Bon, hindi naman ako na
Seth Fedelin and Francine Diaz or FRANSETH, nagpakilig sa Summer Kapamilya Tour sa K C C Mall, Koronadal. Sa eroplano pa lang makikita na ang kaswitan ng dalawa at sinalubong naman sila ng mga fans na nag-aabang sa kanila sa airport. Binigyan naman ang FRANSETH ng laro ng mga host ng naturang programa. Ito ay ang gagawin nila ang bawat words na babanggitin ng host at, at ibinigay sa kanila ay ang words na date.
Next word. The next word is date. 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 D A T E. Date.
Ikinagulat ni Francine ang ginawa ni Seth na pagluhod pagharap niya nito. Kaya grabe din ang hiyawan ng mga tao.
Two, one, go!
At sa huli, sinabi ng host na may nanalo na sa larong iyon kaya huminto na ang laro.
Max, uwi, may nanalo na. Alam mo, Bon, alam mo kung sino talaga ang totoong nanalo dito?
Sino?
Kayo eh!
Ayun na.
Pagkatapos sa kanilang K C C Mall Summer Kapamilya, lumipat naman sila sa Roxas Capiz para sa Kapistahan Festival. Doon nakasuot pareho ang dalawa ng pula at nagbigay ng awitin sa mga tao. Marami ang kinilig sa FRANSETH sa kanilang super sweet na pagkanta. Lalo naman kinilig ang mga audience nang habang nagsasalita si Seth, biglang pinunasan ni Francine ang mukha ni Seth dahil sa sobrang pawis nito.
Yun, maraming maraming salamat po.
Sa solo speech ni Seth, si Francine kaya ang ibig niyang sabihin na pinapangako niya sa mga tao roon na hindi raw niya iiwan.
Ang pangako ko, hindi ko siya iiwan.
At sa huli, nagpapasalamat ang FranSeth sa lahat ng mga nag-imbita sa kanila doon.
Happy Foundation Incorporated. Maraming maraming salamat po. And syempre sa inyong lahat, first time po namin dito. At basahan natin namin kayo sa susunod.